Magandang araw Luzon, Visayas, Mindanao, Sabah. Welcome na naman kayo sa ating panibagong balita sa mga oras na ito. Sinabi sa News 5, sinabi ni Vice President Sarah Duterte na hindi siya dadalo sa ikatlong State of the Nation Address or SONA ni President Bongbong Marcos sa July 22. Dati nang ipinanukala ng ilang mambabatas ang pagkakaroon ng designated survivor bukod sa mga opisyal na nasa presidential succession para hindi mabakante ang Office of the President. Sa ilalim kasi ng Constitution, Vice Presidente, Senate President at House Speaker lamang ng naturang nasa succession ang maaaring humalili sa Pangulo. So ito yung mga kababayan, ito yung isang issue ngayon sa ating bansa na tungkol dito kay Vice President Sarah Duterte na kung saan hindi siya dadalo sa SONA ng ating Pangulong si Bongbong Marcos dahil nga sa mga haka-haka na ang UniTeam ay nabuwag na. So ano nga ba itong designated survivor na tinatawag? Dahil maraming mga kababayan natin ang nagtatanong kung ano ba ang function or ano ba ang ibig sabihin ng isang designated survivor. Well, dito sa ating picture, kung mapapansin nyo, sinabi ni President or Vice President Sarah Duterte dito na no, I will not attend the SONA. I am appointing myself as the designated survivor. Ano bang ibig sabihin na ina-appoint niya yung kanyang sarili as the designated survivor? So ito siguro, sa aking haka-haka lamang na ito ay isang estratehiya ng ating gobyerno para kung sakali man na magkaroon ng malaking catastrophe or bombing or isang trahedya sa isang SONA or State of the Nation Address na ikinamatay or maaaring ikamatay ng lahat ng taong dadalo, ay merong survivor na kung saan siya yung magkakaroon ng pagkakataon na tumayo bilang isang presidente. Ngayon, kung nandoon nga naman silang lahat sa isang kaganapan, halimbawa ng SONA nga, andoon yung president, yung vice president, Senate president at yung House speaker, ibig sabihin kung lahat yun sila ay mamamatay sa isang trahedya, wag naman sanang mangyari, wala nang tinatawag na designated survivor or ibig sabihin, magkakaroon tayo ng kaguluhan sa ating bansa sa paggugobyerno dahil nga wala tayong kikilalaning presidente at magkakaroon ng maraming mga kaguluhan at walang kasiguraduhan ang mangyayari. So yun yung isang dahilan kung bakit sa tingin ko ay napili ni Vice President Sarah Duterte ang hindi dumalo sa darating na State of the Nation Address ni President Bongbong Marcos. Kaya nga sa mga history natin dito sa Pilipinas na nagkakaroon ng mga bombing Sa mga panahon ni Marcos Sr. na hanggang ngayon ay hindi pa alam at hindi pa kilala kung sino yung totoong mga salarin. Isa pang mga balita, mga kababayan, no? Sinabi dito sa News 5 pa rin, nakatakda umanong maghain si Senator Robin Padilla ng isang panukalang batas kontra political dynasty sa bansa. Ayon sa senador, pagtugon ito sa mga nananawagan sa Korte Suprema na hikayatin ng Kongreso na magpasa ng batas para ipabawal ang political dynasties. Ako ay naniniwala sa 18 or 1987 Constitution, eka nito, ngunit nabigo tayong magpasa ng enabling law para rito. Hindi pa huli para silipin natin kung saan nagkulang ang ating henerasyon, ayon kay Padilla. Pagkatapos ihain ng panukala sa susunod na linggo, plano ni Padilla na magsagawa ng mga pagdinig bilang chairperson ng Senate Committee on Constitutional Amendments and Revision of Codes. So ito nga pong source natin ay ang News 5 page. So kung mapapansin po ninyo, mga kababayan, ang political dynasty na siyang gustong ipatigil na nitong ni Senator Robin Padilla ay yung pong mga magkakamag-anak na na humahawak ng posisyon sa isang lugar or isang sangay ng gobyerno. Halimbawa, itong mga pamilyang Duterte, ang kanilang ama, si former President Rodrigo Roa Duterte, ay matagal na naging mayor ng Davao. Tapos sumunod si Sarah Duterte na ngayon ay Vice President na ng bansa. So ito siguro yung isa sa nais na ipagtigil o ipatigil ni Senator Robin Padilla na nangyayari dito sa ating bansa. Pero sa tingin ko, mga kababayan, bilang isang opinyon ng inyong tagapaglingkod at mamamahayag, ay sa tingin ko kung okay naman o maayos naman ang pamamalakad ng isang tao ay hindi na kailangan ng anti-political dynasty na itong isinusulong nga ni Senator Robin Padilla. Nasa sa tao pa rin naman yon kung sino yung kanilang iboboto. So wala naman sa dugo yan, kundi nasa serbisyo yan. So tumakbo na lang yung mga gustong tumakbo, manalo yung dapat manalo. At the end of the day, ang Diyos pa rin ang pipili sa mga namumuno sa bansa o sa lugar natin. At yan nga ang mga updates ngayon sa balita natin dito sa Pilipinas. Once again, this is Pilipinas News Channel. Peace out.